Hey, what's up mga bro?
Nilampaso ng Gilas Pilipinas ang national team ng Chinese Taipei sa kanilang ikalawang laban para sa first window ng F I B A Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Masyadong nag-enjoy si Kai Sotto na nag-ala Dikembe Mutombo pa sa isang play. Nagagamay na nga ba ng Gilas ang sistema ni Coach Tim Cone na triangle offense?
Pero baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
First quarter, matumal ang puntos ng magkabilang team under eight minutes ng laro ng pangunahan ni Justin Brownlee ang opensa sa isang offensive rebound mula yan sa mintis ni Calvin Oftana sa tres. Nagsimulang mag-run ang Gilas mula yan sa alley-oop pass ni Thompson kay Justin Noypi para iangat ang lamang sa apat. Last two minutes ng first quarter nang ipasok si Kai Sotto at isang block nga ang naiambag nito na nagresulta naman sa isang dunk ni Dwight Ramos. Tinapos ni Chris Newsome ang first quarter sa isang layup sa score na twenty-six to thirteen. Second quarter, under seven minutes ng laro, nasa seventeen points na ang lamang ng Gilas at sinusulit ni Kai Sotto ang mga minutong ibinibigay sa kanya ni Coach Tim. No match ang bantay ni Kaiju sa poste at minamama lang ni Kai ang mga bantay nito. Masyadong nag-enjoy si Kai Sotto na nag-ala Dikembe Mutombo pa nga sa isang play matapos nga ang isang block sa second quarter. Grabe ang footwork ni Kai Sotto sa larong to at makikita natin na malaki ang inimprove ng bata. At dahil na din siguro na mas malaking minuto na ang kanyang nilalaro compare yan sa nakalipas na taon. Third quarter, nag-ala Jokic naman si Kai sa kanyang pasa kay Justin Noypi under eight minutes ng laro para dagdagan ang kalamangan ng Gilas na umabot na nalagpas isang buwan. Bagamat may mga mangilan-ngilang tres ang pumapasok sa Chinese Taipei, eh hindi na ito sapat para habulin ang lamang ng Gilas. Sa dulo, panalo ang Gilas at susunod naman nilang makakalaban ang New Zealand sa November.